Ano naalala mong movie nung ako, lagi namin pinapanood doon, en, ano, Enteng Kabisote. Ay, yung ano pa, Okay Ka
Ako, Shake, Rattle and Roll.
Mm.
Shake, Rattle and Roll.
Oo, eh, Shake, Rattle and Roll.
Shake, Rattle and Roll.
Oo, Okay Ka Fairy Ko, lagi.
Yung one, yung one ah, si Herbert.
Okey Ka Ferico, tama.
Yung
Oo, Okay Ka Fairy Ko.
A- ako na-experience ko yung ano, na- napasama ako doon sa Enchanted Kingdom ni Bong Revilla.
manananggal si Iri.
Ay, Chad.
Ah.
Ah, yun yung first fantasy movie ko.
Ako ano, Jose Rizal, yung kay
<laughs> Oh.
Yes.
ano, Cesar Montano, My Mom Was
Cesar Montano.
Mm.
There.
Yes.
Ang dami, ang daming, kaya nga lang, kaso ngayon may social media na.
Ako nakasama ako sa Mang Kepweng.
Ang first best picture ng M M F F, kasama yung Mamuyat with President Erap.
Oo nga. Erap, tama.
Ang title niya ay Diligin Mo ng Hamog ang Uhaw na Lupa.
Oh, yun ang mga title.
Iba ang mga title.
Yan ang mga title.
Dati ang title, eh, di ba?
What a way to end the podcast.
Isawsaw mo sa suka ang uhaw na lumpia.
Yan.
Mga ganyan.
Uy, nagutom na.
Muli, panoorin po natin lahat ng mga pelikula sa M M F F. Ah, nagsimula na po December twenty-five hanggang January seven.
January seven.
Ah,
Abangan po yan.